So, ayan ang aking jelly jelly, be. So, ayan. Tatapos na natin siyang painitan. Sobrang init na be. Ayan ang gagamitin natin. Mag-wax tayo, be. Ayan. Ngayon pa na mag-wax. Ayan. Ayan ang ginagawa ko. So, bilis lang. So, ito kailangan sa matapos na mag-wax. Ayan. So, gagamitin natin. Powder muna tayo first. Then, kailangan natin maglagay muna ng color sa ating legi-legi. Ayan. Sa kabila. Ay, nilalagay. Nilalagay yung wax na mainit kasi sobrang dali lang kasi kapag mainit. Hindi siya aksayado sa wax. Yun yung naano ko sa akin. Ayan. Yung first step. Ready na yung first step, guys. So, ayan na nga. Tignan nyo naman kung gaano siya ka. Dapat ganito siya. Ganyan siya ka, ano, yung texture niya. Ganyan. Kasi, alam mo yung pag nagbuo-buo to, guys, mga bebe ko. Ayan. Pag nagbuo-buo kasi siya, masayang siya. Alam mo, kaya mas gusto ko yung ganito yung texture niya. So, yeah. Gagamitin natin. Yeah. Oopsie. Mainit pa. Okay lang. Yan, pero siya taas. Lagyan mo lahat ng buhok para kuha talaga siya lahat. Yan. Kaya ang, so, okay talaga siya kapag ano, mas madali siyang iyanan. Pero hindi siya mainit, eh. Alam mo, kasi natin sa wax. Tapos, ang hirap niyang ipahid. Ayan, ganyan na siya. So, didiinan mo. Ilang minutes lang yan, hugot pa. Hinga ka muna ng malalim, hugutin ko kasi ang kali. Sakit yan, yan. Yan, press mo lang yung ganyan, dumikit pa yung mga buhok. Tapos, <laughs> hinga ko malalim. Kasi masakit siya. Kasi hinga ako nag-wax. Pero kung ano yung monthly na nag-wax or weeks, ganun, kung tumubo na siya, hindi na siya, alam yun, parang immune pa na sa sakit, hindi siya nakakablend. So, yan, basta yung wax. Kaya ganun siya haba, tingnan nyo, ganun siya haba, eh. Malaki na naman ganun siya haba. Kaya na siya flash. Pero makita talaga, ayan. Sobrang haba, hindi, ayan siya. So, 1, 2, 3. Ay, siya masyadong sakit pa. May iwan pa. Pero hindi mo natanggalin, eh. Yan yung natanggal niya. Yung sakit pa. Ulitin natin yan siya. So, dito na tayo sa kabilang side. So, ito na nga. Mix, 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 mix lang natin to. So, yun na. Ayan. Medyo mainit pa siya, bebe. Sobrang init niya pa. So, ito lang. Punas, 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 punas. Yan. Mix, mix, mix. Yan. Hila! Ah, yan siya. Di ba nakita niyo naman, be? Kung gaano ka. Tingnan niyo, naman, di ba? Tanggal lahat talaga ng mga buhok ko. Ayan. Nakikita niyo naman yan, di ba? Di ba ang haba niya na? Ganyan siya kahaba kapag di ka talaga nag-wax ng monthly. Ganyan siya kahaba, be. Hindi naman siya masakit pala. Pag sobrang init, hindi siya masakit. Pero alam mo yung pag matigas to, pag hindi pa masyado mainit, alam mo yun, hindi siya nainitan yung buhok ko. Ang sakit, sakit niya, be. Ayan, hulaan kita. Oh, di ba? <laughs> Yung sa hula-hula, ganun yun. So, take tayo niya. Ayan. Punas, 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 punas. Pero may natira nga, may natira sa kanya. Dapat tissue, tissue. Tissue. Sa kabila din, tissue. Tissue natin yan. Ayan, uulitin natin to kasi may natira. Pero sa kabila, be, wala siyang matira, be. Akala ko may tira, wala palang tira. So, dito tayo sa kabila. Ayan, kasi hindi ko alam bakit hindi na pala tanggal lahat. Kainis to. So, ito na, the moment of truth. Oopsie. Ayan siya. Okay lang siya. Okay lang si Usi mga pag pantay lang. Pantay yan yun. Ito na nga, paper strip. Sobrang tagal ko na siyang ginawa. Alam mo yun.
Sobra. Wala lang buhok ko. Sobra. One, two, three. Diba? Tanggal yan, be. Ayan, oh. Ayan. Mga pinagbunutan ko rin. Hulaan ko kayo ulit. O, diba? Ang dami buhok. Yan, ganyan siya kadami, be. Pag hindi ka talaga nagwa-wax ng monthly, ganyan ang magiging buhok mo, ganyan kahaba, be. Ayan siya. Perfect na kasi alam mo yun, hindi ka magkakaroon ng chicken skin. Pag, alam mo yun, syempre pag una, sa una kasi makikita mo may, alam mo, may chicken skin ka. Pero pag ilang buhok kasi yan, be, wala na yan, be, mawawala talaga yan. Hindi siya compare nung alam ko kina Chanika. Tapos pag sinishave mo siya, hindi siya kakapal. Alam mo yun, kukunti lang talaga yung mga buhok mo dyan, be. Yun yung kinaganda sa pagwawax. Kaya mas pinili ko talaga yung pagwawax, be. Tinry ko naman yung ano, yung mag-shave. Ang tagal niya kasi tumubo, kaya ayan talaga, ano, nakakailang jar na ako, be. Ito. Pang-apat ko na yata ito. Tinapon ko na yung dalawa. Dahil ubos na to, may bago akong binili, be. Ayan. Siyempre, gaya-gaya ka, ililink natin sa yellow basket yan, be. Pero pagtapos mo nun, be, itong oil na to, itong sunflower oil. Pagtapos mo, ilalagay mo na yan dyan para safe. Oil. Ayan. Spread mo lang siya. Diba? Perfect na ulit ang ating leki-leki. Ayan, nangangati ako. For that, okay lang pag may buhok to. Pagka ganyan, magwawax na tayo, be. Ganyan lang, buhok. Ganyan, diba? Perfect na. Yung mga stretch ko. Stretch ko yun, be. Tingnan mo ang aking leki-leki, be. Oo, diba? Malinis na siya.